O nga pala, Lally, kung meron pa kayong kailangan, i-text mo na lang sa akin. Ako na yung bibili. Ay, pina-withdraw ako ni Vince para raw meron kayong panggastos dito. Lally, I, I don't mean to insult you. Binilin lang sa akin to ni Vince dahil natatakot siya baka wala kayong panggastos dito sa bahay.
It's okay. Pakisabi sa kanya, salamat. Salamat din sa'yo sa paghatid mo ng mga to dito. But I hope you don't mind kung sa susunod, mas gusto ko ako ang dumiretso kay Vince. I mean, kung may kailangan kami, gusto ko ako ang magsabi sa kanya. Ako ang lumapit. You don't have to do this dahil,
Oh yeah, I, I know, Lally. <laughs> I know, nakakaasiwa talaga. Kahit ako naman eh. But, wala akong masamang intensyon. This is my only way to, para naman maging, well, med- medyo weird kasi yung sitwasyon natin eh. But I, I hope and pray na sana naman maging magkaibigan din tayo.
well, I guess we have no choice kundi maging magkaibigan nga. Ayoko namang mabuhay sa bitterness. But to be honest about it, huwag muna nating pilitin. Aaminin ko hindi pa ako nag-heal. Minsan masakit pa rin. Katulad ngayon. Medyo nakaka-insulto nga na ikaw pa ang nagdala ng mga pangangailangan namin. Pero I'm trying, Eric. I will try to be as civil as I can. And then hopefully, pag wala na talagang sakit, maging smooth na ang lahat. Maging magkaibigan na nga tayo.
Thank you for, for being candid about your feelings. I guess this is a good start, right? Okay, I'm, I'm going to go now. Take care, Lally.
You too, Eric.